Yun pa. Malaki oh. Kagatin mo! Kagatin mo!
Pain.
Sabi? Yun. Sabi?
Ah, pwede mo na magsuka. Para mabawas-bawasan.
Ito na ang pain. Tara, umpisa na. Umpisa na sila mga wel.
Pa, turuan natin yung ating bisita. From Puerto. Hmm.
Yun, pain. Tsaka yung isa naghagis na.
Oh.
Ano tayo mga katropa?
Ibitawan mo, area mo. Area mo to. Ilagay mo yan. Sige. Sige, area mo lang. Yan. Area mo lang.
Ano? Malaki. Malaki kagabi.
Ayun.
Meron na.
Meron na, meron na. Sa'yo, wala pa?
Meron na akin.
Baka meron na yan.
Ay nga. Oh, meron na.
Malaki siguro to.
Sa'yo, malaki ba yan?
Ito, malaki.
Saan?
Oh, na.
Ayun na. Ayun na, tara pa, meron pa na.
Na. Malaban.
Ayun o.
Malaban, oh. Ala. Malaban talaga.
Wow. Ito. Pa isa. Ano po?
Yun, meron. Yun, mga katropa.
Dami. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ito, tanggalin mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo. Hawakan mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo.
Oh.
Sige, tanggalin mo. Kagatin mo. Kagatin mo.
Patay. Patay ang pusit. <laughs>
Kagatin ka, kagatin ka, kagatin ka, kagatin ka, kagatin ka, kagatin ka. <laughs> Yun, meron na.
Itong iya usa.
Nadya. Dalawa mga tropa, oh. Basta talaga isda yung pain.
Anigit.
Hmm?
Sabi ka rin, Ikis.
Oh.
Dalawa.
Oh. Anong feelings? Nagila ng pusit?
Warya ng ari.
Anong feeling mo? Ay, mga tropa, oh.
Arya.
Grabe kagat mga tropa, oh.
Pahuli, pahuli yung pusit mga katropa.
Ano? Yeah. Pero mas area naman, area, area.
Arya, hanggat mapakuha yung
Ay, sino na yun, sino mo, sino mo. Oh, tama na, okay na yan. Kaya ganun mo. Ganun ba? Yan. Ganyan.
Oh, la, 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 la.
Huli rin ako.
Ah, malaki. Ah, sabay na siya, sabay. Hmm.
Malaki to, malaki. Eh, matuwad, makita ani.
Loh, ayun na.
Ito na.
Ang laki, ayun pa. Lalaki oh. Uh. Tingnan mo.
Lagay mo, lagay mo.
Nag-ata tuloy.
Hapit pa matuwad.
Lalaki ah. Oh, grabe. Laki ng huli oh.
Ah.
Oh.
Ang laki.
Laki. Sus. Yun oh.
Sapul. Mm.
Oh.
Ano man kiniya? Ay.
Kana po.
Ora.
Kana.
Oh. Oh, ito mo. Oh.
Yun.
Gumuk-gumuk na.
Sibad talagang pusit ngayon. Kasi may buwan.
Wah.
Walang buwan, walang sibad.
Uy. Uy, ito na. Ito na.
Kaya pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Bumaba lang tayo, bumaba tayo. Muna, muna.
Nag-ikis-ikis.
Ayun. Meron naman oh. Yung, yung katropa, yung ano, yung kinain ng pusit. Ano? Mga area na, Maria.
Arya.
Maria. Kabila.
Arya.
Hmm.
Hanggat sibad pa yung pusit.
Hmm.
Una.
Kasi meron na.
Yun.
Hmm.
Yan.
Oh. Sige.
Ito, nag-ikis ng alimango.
Sige.
Nag-ikis.
Sige, sige.
Ikis.
Dandan lang, dandan lang.
Dandan lang.
Dandan lang.
Na, nag-ikis. Ito na sa akin. Ay, ay. La, la.
Yun na, yun na.
Nag-ikis.
Sige, sa'yo. Dandan lang. Bisa mo, bisa mo, ano ka wala. Sige, makan mo. Ano ka?
Dikit ng dikit.
Naipit, naipit, nagdikit, nagdikit.
Dikit, dikit.
Ano lang wala ang isa?
Nakawala yung isa. Nakawala yung isa. Nakawala yung isa.
Abdik, abdik.
Subo, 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 subo.
Oh, oh.
Subo. Grabe, ang lang. Wala.
Nagdikit.
Laksagan niya na. Nakatawa doon.
Ah, lalaki oh.
Ayan, tropa.
Mm.
Huli namin kita yan.
Lalaki.
Ayan na.
Actually, totally.
Yun o. Ayan, tropa eh. Oh.
Ta. Durog.
Wala, yung ano mo sa ano ko, nylon ko.
Ano? Dalawa pa naman yung kumain, di madurog yan, oh.
Oh, ito sa akin.
Grabe. Meron na, Maria.
Wow, tagkatagkatag mo ano.
Ta.
Oh, meron na naman.
Yun, meron na naman daw.
Yun. La.
Yung sabay.
Sabay yan, sabay.
Dandan lang, dandan lang, dandan lang, maputol.
Sabay.
Makawala, dandan lang.
Eh, maliit ito.
Upuan mo lang, upuan mo lang, upuan mo ba? Upuan mo lang. Yan na. Dandan lang. Ayan na, ayan na. Hala.
Tara. Usa ka buok lang, usa ka buok.
Sakabok lang to.
Yun na.
Hmm.
Arya tayo, arya, arya. Pasunod agad.
Ah. Hmm. Durog-durog talaga oh.
Wala na.
Hmm.
Wala nang sibad, mga katropa.
Oh.
Ari pa.
Wala, wala nang sibad.
Wala na, wala na.
Tara. Wala na.
Oh, ano masasabi mo?
Kanina pa tayo. Ako si ano.
Ah, maganda ba yung pangangawil po, sir?
Saya. Saya.
Saya?
Yes.
Oo. Ayan. Ang galing mo pala mag ano ah, magligpit ng nylon ah.
Yan mga katropa.
Bakit meron bang ano sa Puerto? Nylon?
Wala.
Wala pala eh. Yung isa.
Nag-ano na kami mga katropa. Wala nang sibad. Maglato-lato na kami. <laughs> Lato-lato. <laughs>
Oh, oh, likot maulog ka.
Maglato-lato. Sana naman nga puro na ay. Nangabungi naman ay. Wala di pampalit ani ay. Taon do. Ay sus.
Itatas ni nila person.
Mm, yan na. Tapos na. Uwi na tayo mga katropa. Maraming salamat sa inyo. Shout out dyan kay Tita Juliben, kay Ate Lan Icol, kay Ma'am Imagokong, kay Kuya Wilfredo. Shout out sa inyo.
Shout out. Shout out. Pamilya, oh, wow.
Oo, panoorin nila.
Oh, shout out.
Shout out din sa Kamanamok dyan. Yan, alis na kayo mga katropa. Pauwi na kami. Di kaya. Ito na. Bigat ng pundo mga katropa. Dalawa sila.
Hmm, ka ang ikaw na makagbira.
Duha sila ni Vincent. Magbira. Grabing bigat ng pundo.
Ay, bale. Ha? Ay, bale. Ay.